And yo, what is up guys? Renice T V again guys, no? So back to karne na naman tayo. <laughs> So ito, nagluto tayo ngayon ng kaldereta. Yan, ribs yung ginawa natin. Yan, tingnan natin ng patatas, carrots, tapos karne ng baboy. Wala tayong baka eh, kaya baboy na lang. O kaya kambing. Yan. So, na, mamaya lalagyan natin ng konting paminta para maging spicy. Yan. So, ito pinapalambot na lang tong ribs kasi medyo okay na siya. So, ayan guys. Once again, Renice T V manan. Mangan tayo.